Ito ang laging sinasabi ng mga taong successful. Ang mga oportunidad sa buhay ay minsang itsurang hard work, kaya minsan hindi nila makita at makilala kahit nasa harapan na nila. Dapat ang taong dapat mong higitan ay ang sarili mo. Kahapon. Tandaan mo, araw-araw ay may pagkakataon kang maging mas matalino at mas magaling. Tama, araw-araw may chance ka. Ang totoong tagumpay ay kadalasang natatagpuan sa sunod-sunod na pagkakamali. Kaya huwag kang matakot matuto sa buhay. Kung hindi ikaw ang gagawa ng iyong pangarap sa buhay, dadating ang panahon may magpapatrabaho sa iyo para gawin ang pangarap nila. Ang umaayaw ay hindi nagtatagumpay. Ang nagtatagumpay ay hindi umaayaw. Kapag napagod, magpahinga. Pero huwag susuko. Huwag na huwag susuko. Kapag okay na, laban ulit. Tuloy lang. Kung minsan ang pagkakadapa ay isang aksidente, pero kung hanggang ngayon ay nakadapa at nasa ibaba ka pa rin, choice mo na yan. Huwag matakot na mabigo sa buhay. Ang dapat mong katakutan ay kahit paano, hindi mo man lang sinubukan. Tama na yan pagsasabi mo ng I wish. Palitan mo naman ng I will. Mas damihan mo ang pagkilos. Kontian mo ang pagkwento. Huwag titigil hanggang sa hindi ka nagiging proud. Push. P U S H. Pray until something happen. Push. Kalimutan ang kamalian. Ang tandaan ay ang aral na nakamtan at natutunan. Lahat naman ng simula ay mahirap. Mahirap na mahirap. Pero dadating ang oras na magiging madali na, madaling matalina. Huwag ka nang magkwento na nahihirapan ka. Hayaan mong makita nila na tagumpay ka. Yun ang oras na aalamin nila kung gaano ka nahirapan.
Magsalita sa mga moments kung hindi na sapat ang pagiging tahimik mo. Sabi nga sa Luke sixteen, ten to eleven, whoever can be trusted with a very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So, if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches?